For today's video mga idol, tayo'y pauwi na. Ganito yung buhay natin ngayon. Padyak na naman. Galing tayo sa pagmamaniho. Ngayon ay magpapadyak na naman tayo mga idol. Kailangan nating magpadyak kasi yung pamasahe natin ng jeep, pwede na nating pambili ng ulam mga idol. Mayroon naman tayong bike na ginagamit sa pang-araw-araw. Kahit paano ay makalibre tayo ng pamasahe, pambili natin ng ulam at saka bigas. Yan mga idol, sipag at tiyaga lang talaga. Ganito yung buhay ko araw-araw. Ayan, biglang tumigil yung sasakyan. Nasa gitna talaga, nagbaba ng pasahero mga idol. Ayan lang, hindi natin kailangan dikitan yung mga jeep kasi biglang tumitigil sa gitna talaga ng daan. Kaya yung ating pagpapadyak ay tama lang. Mga idol, gabi na naman tayo nakauwi. 10 PM na mga idol. Kaya yung ating dadaanan mamaya mga idol, medyo madilim na kasi ito, papasok tayo ng bayan ng Cabuyao. Ito mga idol, kakanan tayo dito. Ayan. Kakanan na tayo mga idol. Ito mga idol ay madadaanan natin yung hospital ng Cabuyao at saka yung Central School. Dito mga idol, talagang traffic dito kapag labasan na ng school. Ito mga idol, oh, itong building sa kanan. Ayan ang school, Central School. Tapos magkaharap lang sila ng hospital ng Cabuyao. Ayan, medyo pakunti na ngayon yung pagbabiyahe mga idol ng sasakyan kasi gabi na. Inaabot tayo ng 10 PM.
Talagang kailangan natin mga idol sa araw-araw na trabaho. Ito mga idol, madilim na. Tayo'y nagbukas ng ating ilaw sa ating bisikleta. Ayan, mga tricycle na lang yung mga nagbabiyahe mga idol. Ito mga idol, oh, may nakita pa akong naka-uniform na estudyante. Siguro may pinuntahan yan, gabi nang nakauwi. Service siguro to mga idol. Mahirap talaga dito yung sakayan mga idol kapag wala kang service. Maghantay ka ng pila. At saka yung mga nagbabiyahe ditong mga tricycle mga idol, kapag ubos na, tapos maghihintay tayong pagbalik nila sa sakay. Kaya mga idol, kapag nag-jeep ako o nagta-tricycle, siguro yung oras ko na ilalaan mga idol, mga 1.5 hours. Pero kapag nagbabike lang ako, 15 minutes, 20 minutes nandun na ako sa pupuntahan ko mga idol. Tapos maglilinis ako ng sasakyan, mga kalahating oras, tapos bihis, and then pagsundo kay madam, mga 15 minutes to 30 minutes, nandun ako sa susunduan ko. Ayan mga idol, ganito lang talaga ang buhay ko, araw-gabi. Sa umaga, padyak. Sa gabi, pag-uwi, padyak. Kaya pagdating sa bahay mga idol, pawis, kailangan tayo magpalit ng damit. Pagtapos, pahinga, tayo'y papahinga ng 20 minutes, 30 minutes, tapos kakain, tapos papahinga naman ulit mga idol pagtapos kain, saka maghugas ng paa.
Tapos yun, talagang tutulog na tayo mga idol. Babagsak na yung katawan natin. Sobrang pagod, init, tapos gabi nang umuwi. Ganito mga idol kapag wala akong mga kasalubong na sasakyan, ang dilim. Buti may pailan-ilan pang mga yun mga idol. Kapag uwi ko mga 12 PM, 1 PM, nakakatakot dito mga idol. Ayan mga idol, oh, dilim na, nakakatakot. Kapag may kasalubong ako dyan, yun, maliwanag yung daan mga idol. Pero kapag wala, may ilaw naman sa kabilang daan pero hindi siya masyadong maliwanag. Ayan, buting may sasakyan tayong susundan mga idol. Tapos medyo maliwanag. Nakakatakot lang dito mga idol kapag gabi na, baka anong mangyari, di ba? Hindi natin alam. Kaya mag-ingat. Talaga yung padyak ko dyan mga idol, ang bilis kasi kailangan nating bilisan. Ayan mga idol, malapit na tayo sa guard house ng subdivision. Papasok. Di ba ang dilim kapag walang mga ilaw mga idol? Maaninag mo lang yung ilaw ng bisikleta. Talagang kapag gabi dito mga idol, nakakatakot. Ayan, papasok na tayo mga idol. Buti open pa yung gate ngayon kasi mga 12 sinasarado na yan mga idol. Tapos kapag may papasok na taga riyan sa subdivision, bubuksan nila kapag nakita nila yung sticker. Kapag walang sticker, tatanungin ka kung saan ka pupunta, kung ano kailangan mo. Di ba mga idol, ang layo pa. Talagang Mapapagod ka kakapadyak. Buti na lang yung sinasakyan natin ay kakapapaayos ko lang to mga idol. Kasi nasira yung kanyang sprocket. Tanggal yung mga bulitas. Ay yung pamasahe ko dito mga idol, mga 4 na araw, pinagawa ko naman. Binilhan, tapos pagawa. Tipid nga ako sa pamasahe. Nasiraan ka naman mga idol ng bisikleta. Doon pa rin napupunta yung iniipon. Ayan. Ito mga idol, dito na to sa mga iskinita-iskinita papasok sa amin, kaya hindi na ako natatakot. Kaliwa kanan lang tayo dito mga idol, kaliwa kanan. Sa mga baguhan dito mga idol, naliligaw sila, nalilito, saan ba ito papunta. Kasi paikot, pagdating sa dulo, kanan. Ayan mga idol. Pagdating sa dulo, kanan. Pagdating sa dulo, kaliwa. Diba mga idol? Ayan. Kanan uli. Pagdating ng dulo, kahit gabi mga idol, may bata pang no, naglalakad sila ng mag-ina. Wala nang masakyan mga idol kapag ganito dito. Yung mga kasalubong mo dito sa sasakyan, uuwi na yan mga idol. At saka bawal na yung mga sasakyan dito na walang sticker na pumapasok. Sinisita. Ayan mga idol, nandito na tayo sa tulay ng Tagumpay. Dito mga idol sa tulay, madilim rin. Pero dito mga idol, kapag papasok ka dito, may mga CCTV na yan mga idol dyan. Kaya Dito sa banda subdivision namin, hindi na pinapasok ng mga masamang loob kasi wala silang lalabasan na iba mga idol kundi dito sa may tulay. Kaya nakikita sila ng CCTV. Halos lahat dito na mga bahay mga idol mayroong CCTV. Ayan mga idol, dito sa aming bandang skinita na to mga idol, medyo maliwanag dito yung mga ilaw ng bahay. Ayan, malapit na tayo mga idol. Talagang pawis na pawis mga idol, pati singit. Talagang kailangan tiyagaan lang talaga mga idol sa trabaho, sipag at tiyaga. Ayan mga idol, kung bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, ROMMEL ROAD VLOG, at i-click nyo na rin yung notification bell all para updated kayo sa aking mga video pang i-upload mga idol. Bye!